Ang pagkakasundo ng magkabilang panig naging daan para mas mapakinggan ng bawat isa ang mga ipinaglalaban ng mga Epira claimants. Dahil dito, nagsumite ng ilang dokumento ang mga Epira claimants sa mismong opisina ng NAPOCOR para masimula na ang pagproseso sa danyos na maaari lang makuha. Kasamang Responde, iyan po ang ating tinutukan. Sa halos isang taong pagtutok natin sa pangangalampag ng mga Epira claimants, makailang beses na tayong sumubok na makuha ang panig ng pamahalaan, partikular na ang National Power Corporation o NPC at ng Power Sector Assets and Liabilities Management Corporation o PSALM. At ngayon, ang NPC magsasalita na.
I understand na nung nailabas yung desisyon, nag-apela ang mga parties concerned, no? Kasama ang mga abogado ng National Power Corporation, ganun din ang PSALM. Medyo umabot ng maraming apela yon. At the same time, nagkaroon din ng proseso na kung nabasa niyo yung unang desisyon ng Supreme resolution ng Supreme Court, sinabihan niya yung mga parties involved na ang proper forum para makakuha ng danyos ay through a money petition claim sa Commission on Audit. So nagkaroon ng separate proceedings para malaman kung anong dapat na maibibigay sa mga ano. And even in that, ano, it also took a while. May mga kanya-kanya mga motion until finally no, I think around 2019, no, bago mag-pandemic, lumabas yung desisyon at lumabas din yung guidance din, instruction ng Commission on Audit on paano siya babayaran. Basically through the due process that was also availed of by the parties concerned. And the second one is also the process required for PSALM to also secure the necessary funding. Kasama din dun sa naging cost ng delay nun, nung lumabas yung desisyon kasi ng Commission on Audit, may mga kinakailangan din kasi mga dokumento na to support the claims. Na medyo mahabang panahon din ang ginugol para hanapin yung mga dokumento na yon at isa-isa ding i-review ng team na naka-assign sa Commission on Audit. Pero pag inisip mo, mahigit 10 taon na yon halos eh. At meron din pang additional na pag-aantay pa siguro kapag malaki-laking amount ang kinakailangan hanapan ng pondo para bayaran sila.
Nilinaw din niya na binibigyang prioridad na mabayaran ang mga hindi na-rehire sa anumang ahensya ng pamahalaan.
Meron din nasulat kasi na, oo nga, doon sa unang desisyon na sinabi na yung National Power Board Resolution, yung 2002, 124 at 125 were hindi siya tama, no? Null and void, kaya illegal ang separation. Pero sa subsequent clarification Supreme Court kasi, dinistinguish niya rin eh kung sino yung mga entitled sa claim muna at nauna nga doon yung mga hindi na rehire. Doon sa Commission on Audit, maliwanag din muna na ang mabibigyan ng payment would be those who were not rehired. No? Kaya sa ngayon, ayokong pangunahan dahil alam ko ang representasyon ng mga na-rehire naman, ang sa pagkakawari ko ay meron din silang mga separate or parang follow-up pleadings sa korte. And base din sa una naming pagkikita nung pinatawag ni Senator De La Rosa, hindi po namin inaalis sa kanilang karapatan na sumulat at lumapit ulit at sumangguni ulit sa Commission on Audit para naman po ipaglaban yung karapatan ng mga na-rehire naman.
Kakatigan naman umano nila ang anumang ipag-utos sa kanila ng Korte Suprema.
Sabi nga po namin, no, nung kasama ko po ang pamunuan ng PSALM nung nasa Senado, tinatanggap naman po namin ang desisyon ng Supreme Court at ganun din po kung ano po ang ipinag-uutos ng Commission on Audit. Sa ngayon kasi ang usapin is sa sino po ba ang makakapag-claim at sino hindi. Sa ngayon po, ang aming pong mga claim applications na natatanggap na sinusubmit namin sa Commission on Audit para ma-validate, sila po ay karamihan yung mga hindi po na-rehire muna. At yun naman po mga na-rehire, whether na-rehire po sa NPC, sa NPCU, sa anumang tanggapan ng gobyerno, ang pakiusap po namin ay hayaan po ang korte po ang mag-resolve or ma-reconsider yung kanilang pong arguments, or kung meron po silang mas stronger arguments o bagong ebidensya na gusto pong sa isangguni sa Commission on Audit, ay doon po nila idulong po, no? At kung sakasakali po makatanggap kami ng pag-uutos sa korte o sa Commission on Audit, tulad ng amin pong naipangako, talaga naman po susuportahan po namin at susunod din po kami, no?
At nito lamang 8 ng Nobyembre, nagtungo na sa tanggapan ng NPC ang grupo ni Cleofe upang isumite ang mga dokumentong kinakailangan upang sila'y mabayaran.
Matapos ko matanggap yung sinubmit na sulat at saka yung apat na kahon na sinubmit ng mga kasamahan po natin, no? Mahigit 2,140 po ang mga pangalan na nandun sa listahan na binigay. Una, nag-submit po sila ng mga Kopya lang ng mga circulars kung ano ang mga magiging basihan ng mga benefits due ang mga empleyado. Tapos, nagbigay po sila ng sample computation kada empleyado. Yun lang po ang laman ng box. Medyo nalungkot din po ako kasi nawala po yung supporting documents eh. At ako rin po naman ay susulat sa kinatawan po ng mga claimants at sa kanila pong legal counsel. At susulat din po kami sa COA para humingi po ng further guidance. No? Yung listahan na 2,140 na kalakip nung inabot po ng Biyernes, pinako-compare ko po yung listahan na yon dun sa listahan namin na 1,715 para malaman kung lahat po ba nung nasa listahan na yon ay mga not rehired or rehired. Nakita ko na merong magkahalo po. Doon po sa listahan na nabigay doon, I think may mga kasama po doon sa validated na claims. Ginagawa po ngayon ng aking mga staff ngayon, iniisa-isa po nila ulit para at least bago po ako sumulat sa COA at bago ko rin po sulatan ng ating po mga kasamahan, at para mag-guide po nila na ano pa ho ba yung kakailanganin natin. No? Unfortunately, akala ko bibigay, may mga disbursement voucher, mga ganun, wala pa po. So, hayaan ko muna, tingnan muna kung ano, ilan doon ang rehired, not rehired, at doon sa mga hindi pa na-rehire, titignan ko po kung sino na ba dito ang nakapag-submit na ng records or meron kami dito para at least merong portion na mailabas po agad. At doon naman po sa wala pa, then siguro yun na po makikipag-meeting ulit ako, makikipagsangguni sa representasyon nila para ano ang kanilang next step na pwedeng gawin. No? Sana merong paraan para ma-simplify kung ano yung supporting documents na required. But inaabangan pa ho namin ang opinion. Ayoko po munang pangunahan.
Ipinaliwanag din ng opisyal ang dahilan kung bakit hindi kaagad mabayaran ang mga rehired na empleyado.
Nung naging empleyado ka ng NPC, you're a government employee. When you were rehired, yung tenure mo po, di ba, yung sa GSIS, tuloy-tuloy po yan. Kapag naka 15 years ka, then you're entitled to a pension. I think si Justice Carpio po yata ang naglagay ng opinion na hindi pwede magkaroon ng double compensation ang isang empleyado. Nang natanggal ka sa NPC, tapos pumasok ka halimbawa sa Transco, pumasok ka sa PSALM, pumasok ka sa local government, may continuity of service ka as a government employee. Kaya ka rehired. Yes, hindi ka rehired ng NPC, pero dahil nagtrabaho ka pa sa Transco, sa ano, nagtuloy-tuloy yun. Unless there are other arguments or new rulings sa level ng Supreme Court, limited kami na hindi bigyan yung rehired. Pero bukod doon sa Supreme Court, Pag binasa mo kasi yung money petition claim, yung decision ng Commission on Audit, may specific kasing provision dito na those who were rehired by employees rehired by NPC, Transcorp, other government, are not entitled to back wages. Kaya nga po ang sabi namin, if they feel that they have a strong argument anew, then we are not preventing them to file their own motion sa COA to contest what COA has already instructed us to do.
Isang mensahe rin ang nais niyang ipaabot sa mga Epira claimants.
Ang pinakamensahe ko na po, even the Commission on Audit, even PSALM, we too have certain processes that we need to comply. Dahil hindi po kami maaaring maglabas ng pera na hindi na ayon sa batas or what the government is really just obligated. Walang labis, walang kulang, no? Susundin po natin ang proseso po. Makikiusap na lang din po ako. Sinabi ko naman po na iilan lang naman po ang aming mga kasamahan na gumagawa po nito. Alam ko po yung hindi po natin maiwasan dahil po magkakasama tayo dati, ang ating mga pangungulit. Pero minsan po baka mas lalo po nakakabagal at baka po mas lalong mas stress ang mga tao. Minsan po pag minadali po natin baka lalo ho marami ang magkamali. Gusto ko sanang gamitin word na please be more patient, pero alam ko pong ilang taon na ho kayo nag-aantay. Siguro po sabay-sabay na lang po tayong manalangin na sana po yung pong mga argumento po ng inyong pong representative o ng inyong legal counsel, kung saan mang pong proper forum nila po dadalhin at ipapaliwanag, ay sana po ay magkaroon ng early resolution din po. At makakaasa po kayo na ano po, sa abot ng aming makakaya at sa abot ng kami ay pinapayagan o authorized by law, we will address properly your needs, no, and fulfill our commitment.
Nakipag-ugnayan rin kami sa PSALM upang humingi ng panayam sa naturang issue. Sa halip ay nagpadala sila ng opisyal na pahayag sa ating programa. Ayon umano sa Supreme Court Resolution, kinakailangan muna ng Commission on Audit o COA na maaprubahan ang anumang money claims bago ito ma-release ang NAPOCOR sa mga kwalipikadong DAMA claimants. Ang proseso ng pag-aproba ng money claim ng COA ay nangangailangan ng masusing pagsusuri sa mga dokumentong isinumite ng mga claimants upang matukoy na sila'y kwalipikadong makatanggap ng DAMA claim at matukoy din ang tamang halaga ng kanilang makukuha. Ito ay ginagawa ng COA by batches. Ayon din sa Supreme Court Resolution, hindi kasali sa DAMA claims ang mga na-rehire ng NAPOCOR, Transco, PSALM o sa ibang ahensya ng gobyerno. Sa kasalukuyan, inaantay umano nila na maaprubahan ng GSIS Board ang Memorandum of Agreement para sa pagbabayad.
Anila na pagkasundan umano ng NPC, PSALM at GSIS na ayusin sa pamagitan ng isang Memorandum of Agreement ang pagbayad ng mga compulsory premium contribution ng mga COA verified NAPOCOR DAMA claims. Importante rin na dapat COA verified ang mga claims. Bagamat nakapagpasa na ng mga dokumento ang claimants noong isang linggo, ang pagpapasa umano ng dokumento ay unang hakbang pa lamang para maproseso ang kanilang claims. Aantayin pa ang validation ng COA kung sapat na ba ang mga dokumentong naisumite para matukoy kung kwalipikado ba sila o hindi. Handa rin umano ang PSALM na magbigay ng pondo sa NAPOCOR para sa pagpapatuloy ng pagbabayad sa mga claimants kapag natapos na ng NAPOCOR ang kanilang pagsusuri ng mga dokumento at kapag na-validate na ito ng COA. Iminumungkahi rin ng PSALM Management sa Board of Directors nito ang resumption sa pagbabayad sa mga COA-verified DAMA claimants bago matapos ang taong kasalukuyan. Pagkatapos ito, maaari na magbigay ang PSALM ng pondo sa NAPOCOR na siya mangangasiwa sa pagdidistribute nito sa mga claimants. Ang obligasyon umano ng PSALM kaugnay ng DAMA case ay limitado lamang sa pagbibigay ng pondo sa NAPOCOR. NPC o NAPOCOR umano ang ahensya na obligadong magbayad sa DAMA claimants pagkatapos ng validation ng COA. Sa ngayon, mas malinaw na ang direksyon sa ipinaglalaban ng mga claimants, lalo na ang mga tinatawag nila na rehired. Sa kabila nito, umaasa ang Responde na mareresolba na sa lalong madaling panahon upang makamit na nila ang hustisya na matagal na nilang inaasam. Kaya kung kayo po'y may nais ay sumbong sa inyo po lugar, problema sa lipunan, na gusto po ninyong paaksyonan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com. Pwede rin kayo magpadala ng inyong po mensahe sa ating Facebook page at Net25 TV. Sa ating lipunan, hindi na humawawala ang mga samot-saring problema. Kaya tuloy lamang po pag-aksyon, paghahanap ng solusyon, lalo na ngayon na may masasandalan ka ng Certified E-Responder. Hanggang sa susunod na Sabado, ako po si Alex Santos at itong Responde, Mata ng Mamamayan.
Ito ang aming layunin para sa bayan kong mahal. Disiplina ang susi sa napipintong kaayusan. Walang imposible basta tamang diskarte. Itama na.
Kasama ang Responde.
Mga kababayan, salamat po sa inyo pong pagsubaybay sa Responde Mata ng Mamamayan. Para mapanood pa ang iba pa naming pagresponde sa ating mga kababayan, i-click lamang ang subscribe button o i-follow lamang ang NET25 social media pages at NET25 TV.